Hello, ma'am, andito. Nag-start na. Hello, ma'am, andito na po ako, ma'am. Dito ako bibili lahat ng mga kakailanganin ko. Dito po sa Wilcon Construction Supply. Ayan. So, pasok kayo, ma'am, makita niyo po yung bibilhin ko. Ayan, dito tayo sa loob. Ayan, dito po ako bibili lahat ng kakailanganin ko po, ma'am. Andito na po yan sa Wilcon Construction Supply. Ayan, dito tayo sa loob.
Asa na tita?
Ayun, ma'am.
Dito.
Bakit? Hindi ba na oh? <laughs> Ayun, ma'am. Ayun, bigay ko na, ma'am. Pinakwenta ko na po lahat ng aking ano kakailanganin. Ayan, sinusulat na po ni ma'am yung ano. Yung bibilhin ko po. Andito na po yan lahat yung mga bibilhin ko. Malaki po yung Wilcon Construction Supply. Kung sino po yung gusto. Dito po kayo, mura po. May nagtuturo kasi sa akin dito na dito ako bibili. Kasi mura daw yung mga pamilihin nila dito. Ah, di ba? <laughs> Ayan. Ni ma'am, ayan, 10,420. So, bilangan na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilang sobra? 420. Ayan, 11,000. Ayan, po talaga, ma'am, sa blessings na na-share mo po sa akin. Malaking tulong po ito sa amin po, ma'am. Thank you so much po. Kasi hindi ko po talaga ma-afford ito ganito kalaki. Diyos ko, ang mahal. <laughs> Ang mahal pala magpaano ng kuryente. Kala ko mura lang. <laughs> Okay, thank you so much. Ito pa yung sobra, ma'am. Sobra. Ibili ko na po ito ng school supplies ng mga anak ko ngayon. Ayan, thank you po ng marami. Ito na po, nakauwi na po ako, ma'am. Tapos na po ako namili. Ayan, binili ko na po talaga lahat-lahat ng mga kakailanganin ko sa pang kuryente ko. Ayan, ito po, ma'am. Ayan, binili ko. At saka dito po sa loob yung mga binili ko, ma'am. Papakita ko. Mag-unbox muna ako, ma'am. Ayan. Ito, ma'am, may karne ako, ma'am. Pang-ulam namin ngayon. Salamat! Sarap ng ulam namin ngayon, ma'am. Ayan, at saka bumili na rin ako, ma'am, ng payong para sa mga anak ko, ma'am, para sa school. Asan yung isang payong? Ayan. Tatlong payong po, ma'am, para sa tatlong estudyante ko. Tapos, mga school supplies. Ito muna papakita natin, ma'am. Mga school supplies po, ma'am. Ayan, ito ko yan lagay. Diyan. Ayan, mayroon na silang mga papel, notebook. Ayan, may ano yung anak ko bunso. Anong tawag niyan?
Tumbler.
Tumbler. Ayan, mga notebooks, ma'am. Ballpen. Ayan, crayons. Ayan. So, ayan, baunan ng anak ko sa school. At saka sa isa kong ano. Bakit wala kang baunan?
Ayun na, sa paa mo.
Ah, ayun pala. Ayan, ma'am, tatlong baunan po itong nabili ko, ma'am. Tapos, ayan, mga notebook. Dito yung mga notebook. Bumili na rin ako ng charger, ma'am. Kasi wala na akong charger. At saka bumili na rin ako ng grocery, ma'am. Ayan, mga grocery na binili ko, ma'am. Ayan. Mga kakailanganin ko ng mga grocery ko, ma'am. Tapos, ulam. Yan. So, dito na tayo. Mag-unbox tayo. Ayan, andito pa pala yung mga sabon ko, mga powder. Ayan. Ayan, ma'am. Ang dami. Salamat po. At saka ito po, ma'am. Ayan. PVC clam. Ayan. Binili ko na yan, ma'am. At dito tayo, ma'am, sa pangkuryente ko. Ayan po, ma'am. Ayan po lahat yung mga binili ko, ma'am. Lagay muna natin ito dito. Limang bulb. Saka ito po.
Yan. Ito po yung mga binili ko, ma'am. Lagay muna natin ito dito sa baba. Saka ito din po, ma'am. Yan.
Mga banat kuryente.
Ayan. Eh, hindi ko alam kung saan nilagay ito, ma'am. Ayan. Ito po yung wire, ma'am. Wire. Aray! Ang bigat pala ng wire. <laughs> Ayan. Ito po, ma'am, wire. Yan, wire. Saka ito po yung submeter, ma'am. Ayan, submeter. Yan, ito. Ito, mga switch.
Breaker, parang di
Ito yung breaker, ma'am. Ayan, breaker. Dalawa po ito, ma'am. Dalawang breaker. Ayan.
Para dito
Ito po lahat, ma'am. Ayan. Ay, ito po pala yung mga ano. Ayan. Ito po yung lahat, ma'am. Lahat-lahat na po, ma'am. Binili ko na lahat, lahat, lahat po, ma'am. Maraming salamat po talaga, ma'am. Grabe. Grabe, super dami talaga nito, ma'am. Thank you talaga, talaga, ma'am. Thank you talaga. Hindi ko alam kung paano kita mapapasalamatan nito, ma'am. Sa sobrang ano po, dami po na nabili ko ngayon. Kumpleto na po siya, ma'am. Kumpleto. At saka nagtira ako ng, ano, ma'am, pambayad ko po sa labor, ma'am. Bukas po, ma'am, siguro bukas ito, malagay na ito bukas, ma'am, yung ilaw ko, ma'am. So, ayan, ano ko na lang, idugtong ko na lang bukas yung ano, i-upload ko ito, tapos idugtong ko yung pag umilaw na yung ano, yung bahay ko. Ay! Maliwanag na talaga sobra yung bahay ko, ma'am. Nang dahil sa'yo, binigyan mo ako ng kaliwanagan sa buhay ko. Oh my gosh, hindi ko akalain na ganito pala ang mangyari. Oh my God, hindi ko ma-explain kung paano kita mapapasalamatan. Si God na talaga ang bahala sa iyo, ma'am. Sa lahat-lahat po ng mga effort na ano, ma'am, binigay mo sa akin, yung mga blessings na sinishare mo sa akin, ikaw na talaga. Si Lord na talaga ang bahala. Grabe, ang saya ko talaga, ma'am. Grabe. Sobrang saya ko dahil di ko inaakala na mabigyan mo ako ng ganito, ma'am, na sobrang, sobra talaga pinaghirapan mo ang mga ano na ito, pinaghirapan mo po itong pera na binigay mo sa akin, ma'am. So ito, papakita ko talaga sa iyo, ma'am, na ginawa ko talaga ito ng tama. Binili ko ng tama dito sa amin lahat. Ayan po. Maraming maraming salamat po, ma'am. Kasi akala ko kasi, ma'am, mura lang yung ano, sabi ko. Ang mahal pala, ma'am. So sorry talaga. I'm so very happy. <laughs> Ay, Ginoo ko, makailaw na rin kami, guys. Makailaw na rin kami, guys. Maraming maraming salamat, Lord God. At maraming maraming salamat po, ma'am Tanabi Lisa po from Tokyo, Japan. Thank you so much talaga, ma'am. Grabe. Hi. Oh my gosh. <laughs> Ay, sige, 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 sige. Ayan, thank you so much. Kompleto na talaga lahat, ma'am. Andito na lahat. Binuhos ko na talaga lahat, lahat na kailanganin namin. Maraming, maraming salamat. A million thanks to you, ma'am. God bless.
Anghel, ikaw, ano masasabi mo, Anghel, kay ma'am? Mag-thank you kay ma'am.
Salamat.
Thank you dito.
Pagpagkuan, Thank you.
Salamat. Sabi mo, salamat po. Thank you dito.
Dito, dito pala ito ba sa mira?
Salamat po, ma'am.
Sa mga, hawak yung mga appliances mo, mga ano, sa supply. Ay, nahiya siya.
Nahiya. Mayain.
Thank you.
Ayan, ito, ito,
Oh, mag-thank you kay ma'am, oh.
Thank you po.
Ayan. <laughs> Okay. Bukas mag-video na naman ako, ma'am, pag ano, gagawin na po ito, ano, pag proseso po sa ano.
Nakauli mo,
Ano, bibidyohan ko po hanggang sa matapos. Okay, bye! See you, Ma'am Tanabi Lisa. Thank you so much.
Mag-ihap na tayo. Go!
One, two, three, four, five, go!
Ay, matagaan ako, oy! Gusto mo na siya. Ay, ma'am! Uy, pasalamat muna tayo kay ma'am. Thank you po! Maraming salamat po. Sabay, oy! Maraming go!
One, two, three,
Maraming salamat po, Ma'am Tanabi Lisa! Sa pailaw po sa amin ngayon, maliwanag na po yung bahay namin. Yay! Ayan.
Two, three.
Ayun. Ayan po guys, ito po ang big surprise po sa inyong lahat.
Pamilya Rambutan.
Na <laughs> Okay, kapara ko. Okay. Ayan, ma'am. Maraming salamat po, ma'am. Ang saya po namin, ma'am. Maliwanag na po yung bahay namin. Thank you, God. Thank you po sa lahat na may good Samaritan po na nakakita sa amin po. Maraming salamat po, ma'am. Si God na po ang bahala sa inyo pong lahat. God bless you po, ma'am. Di ko na alam kung paano kita magpapasalamatan nito, ma'am. Hindi lang ito! May kasunod pa ito! Oh my gosh! O, di ba?
Ako na po.
Okay.
<laughs>
Ayan. Thank you so much. Bye po!
Bye!